Hindi lang natin naririnig, pero mararamdaman mo yun. Oh, napipika na. Wala na. <laughs> Yun nga sinasabi ko. Walang kusang palo ang mga taong ito. <laughs>
Opo, kapatid na Eli. Parang ano nga po eh, nung tanungin niyo nga po ako, inisip ko agad, wala naman akong natatandaang ginawa ko yun na literal na ganon. Pero yun po pala, merong gagawa noon para sa atin. Salamat po ng marami sa Panginoong Diyos. Ng marami sa Panginoong Diyos.
Ano? Ito, tinawag ko na kayo, Brad Sunny, Brad na Rodel, tinawag ko na kayo, di ba? Gusto ko magsunod kayo sa discussion. Eh, kayo ba dapat laging tatawagin isa-isa sa pangalan para kayo ay tumulong? O kayo'y mga asong hindi makatahol?
Ang kanyang mga bantay ay mga bulag. Silang lahat ay walang kaalaman. Silang lahat ay mga piping aso. Sila'y hindi makatahol, mapanaginipin, mapaghiga, maibigin sa pag-idlip.
Kaya
Po, pasensya na po, kapatid.
Hindi makatahol. Baka maganap sa inyo, asong hindi makatahol.
Baka maganap sa inyo, asong hindi makatahol. Baka maganap sa inyo, asong hindi makatahol.